Wow, mahal. Ang ganda naman ng restaurant na to. Thank you ha, sinama mo ako dito.
Oo naman, mahal. Para sa'yo, dapat the best. Eh, itong mga ganitong restaurant, wala to. Barya lang to dun sa mga restaurant sa Alabang. Eh, minsan kasi, alam mo yun, nakakasawa rin sa mansyon. Kaya lumalabas-labas din ako.
<laughs> Wow.
Kaya alam mo, mahal, kahit anong i-order mo, order ka lang. Ako na bahala.
Talaga ba?
Mm-mm.
Sige, waiter!
Yes, ma'am, sir. Order niyo po.
Sa akin pala, kunan mo na lang ako ng kape.
Ah, okay po, sir.
Sakto sa akin, steak. Please.
Sige po, ma'am. Pa-wait na lang po, ma'am, sir.
Okay, thank you. Okay.
Alam mo, next time, dadalhin kita sa Singapore. Sarap din mag-breakfast dun.
Wow, talaga.
Tsaka kung saan mo pa gusto, sabihin mo lang.
Ah, sir, ma'am, ito na po yung order niyo.
Kalang, di ba kape order ko? Di ba't tubig tong dinala mo?
Ah,
Ang tanga-tanga mo naman.
ah, oo nga pala, sir. Pasensya na po. Nalito lang. Sobrang dami na po kasi ng customer, sir. Kaya nalito na po ako. Mag-isa lang po kasi ako ngayon, eh.
Talagang sumasagot ka pa, ah.
Oh, pagpasensya mo na.
It, Malt, mga dapat sa bobo na kagaya nito, bumabalik sa kanal eh. Tingnan mo, mukhang daga oh. Anong ginagawa mo sa sosyalin na restaurant kagaya nito? Alam mo yung mga sa mga bobo at hampas lupa na kagaya mo? Bumabalik sa kanal!
Gusto nga lang tayo.
Ka na nga. Kasira ng araw eh.
Wow, bahay mo na ba to?
Oo, oh, isa to sa mga bahay ko.
Ang ganda naman.
Wait lang ah. Kausapin ko lang muna. Dito ka muna.
O Luis, bakit gamit-gamit mo yung kotse ni Madam tsaka suot mo pa yung mga damit ni boss?
Huwag ka muna mga alam, Enzo. Diskarte ko to eh. Nandun kasi yung girlfriend ko. Tsaka mamaya kunan mo kami ng pagkain. Kapag alala, bibigyan kita ng one K. Sumabay ka na lang.
Eh, sige.
Ah, ano nangyayari dito?
Yan pala. Ah, Han, ito pala yung houseboy namin si Enzo.
Wow, hello.
Hello po.
Sige Enzo, kunin mo na kami na makakain.
Sige po.
Oh, ang ganda naman ng bahay mo.
Hmm, hindi ka ba?
Ah, sige sir, maupo muna kayo. Ah, pagluluto ko lang ngayon pagkain.
Oh, mahal, ang ganda naman ng bahay mo.
Siyempre, nabili ko lang naman to dahil marami kaming negosyo.
Talaga ba? Ano ba kasi negosyo mo?
Ah, meron na kami mga babuyan, grocery, may mga ilang mall. Tsaka kita mo yung mga kotse sa labas, binibenta rin namin yun eh.
Wow! Ang yaman mo talaga.
Tsaka alam mo, may business meeting din ako sa China this weekend eh. Kaya di mo na kita makakasama, okay lang ba? Okay lang ba?
Ay, naintindihan ko na.
Ah, Sir Luis, pwede po ba kita makausap saglit?
Oh, sige.
Importante lang po.
Ano yun, Enzo?
Ako, Luis, may problema ka. Pauwi na si madam eh.
Ano? Shit, ano to? Patay!
Ay, gawan mo ng paraan yung kasamang babae.
Oo. Yes, isisend ko na lang sa email mo. Yeah, oo nga. Um, okay, I'll call you back later na lang.
Teka, paano ka nakapasok sa bahay na to? Who are you?
Who are you?
Ako lang naman yung girlfriend ni Luis na may-ari ng bahay na to. At ikaw? Oh, huwag mo sabihin, kabit ka ni Luis!
Me? Kabit? Um, eto ah, para sabihin ko sa'yo. Yung si Luis, araw-araw, hinahatid sundo ako. Alam mo kasi, dapat marami kang pera para gawin niya rin yun sa'yo. Inggit ka ba?
Pwede ba umalis ka na lang sa bahay na to?
Ah, ma'am. Ah, si Karen po pala, girlfriend ko, napadaan lang.
Yes. Driver ko siya. Kaya hinahatid sundo niya ako araw-araw.
Oo nga pala, Karen, boss ko tong si Karen talaga.
Hmm. Niloko mo ako, nakakahiya!
Ah, Karen, sorry. Eh kasi gusto lang kita mapasaya.
Oh, kilala kita. Di ba ikaw yung mayabang sa restaurant?
What? Bakit? Ano ginawa niya sa'yo?
Ito yung mayabang sa restaurant eh. Kung anong pinagsasabi tungkol sa akin.
Ikaw ha? Ang dami mo nang ginagawa. Kabago-bago mo? Pinsan ko to. At business partner ko siya sa negosyo ko dun sa restaurant na pinagyabangan mo. Alam mo, hindi ko palalampasin yung ginawa mo. Lumayas ka na dito at irereklamo kita sa agency na pinanggalingan mo.
Ma'am, sorry po. Wa- wag naman po.
Hindi namin tatanggapin yan. Umalis ka na.
Karen, sorry.
Hmm. Pinaniwala mo ko sa lahat-lahat ng ginawa mo! Niloko ka! Nakakahiya!
Please, sorry po. Sorry, hiyang-hiya ako sa nangyayari talaga. Sorry, sorry, sorry.
Nako, okay lang yun. Di man man alam yung nangyari. Ah, siguro nagkakalala na ako.
Sorry po sa nangyari sa restaurant. Sorry po talaga.
Ah, hayaan mo na yun. Yung boyfriend mo lang naman yung may problema eh. Tsaka, biktima ka lang din. Ah, Jay nga pala.
Karen po.
Ah, Karen, gusto sana kitang mas makilala pa. Baka kung pwede sana yayain kitang lumabas. Kung ayos lang sa'yo.
Hmm. Pwede naman.
Sige na, maiwan ko na kayo dyan.
So, paano? Tara.
Ah.